Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Pagtangis ay himig, pagtangis ang himig ng pag-ibig sa huling pagniniig. Yakap ay kasing lamig ng huling halik sa nauutal na bibig. Pagtangis ang himig sa aking tinig ng musikang tila nang-uusig sa bawat pintig ng pusong umiibig. Sana'y maitonong muli at marinig ang bansi ng ligaya upang maakit, umihip ang nagkukubling pag-asa. Pagtangis man ang melodiya, lungkot at pagdurusa man ang nag-aanyaya, damdamin pa rin ang magpapasya't hihiling na muli kang makita. Hindi kita pipigilan sa iyong paglisan, sapagkat ang tulad mo'y isang awit, minsa'y may direksyon, minsa'y panaghoy ang bawat daloy. Kaya paalam, paalam, hanggang sa muling pagkikita at pagtatama ng ritmo ng ating mga mata. At sa bawat hakbang ng tekstura, sa bawat baitang ng harmoniya, hanggang matapos ang awitin, tanging ikaw lamang ang nagpasya. Kasabay ng iyong paglaya, kasabay ng aking pagpapaubaya, tulad ng payapang pampang, tulad ng musika, malaya. Himig ng puso ko ang tanging makauunawa.